Magandang gabi ho, mga Bigan. Ito yung mga naka-duty tanod. Ayan po, wala pa ho yung aming konsi. Wala pa ho. Ayun pa ho yung iba. Hiwa-hiwalay ho. Ayun, ang mga naka-duty ho tanod. Ayun pa ho isa. Anim na ho naka-duty. Kaya na ho, hiwa-hiwalay na. Ayan ho. Sarado na ho ang lugawan doon sa amin. Maaga ho nagsarado ang lugawan dito sa kanto. Pares na lang ho natira. Ayun, pares na natira. Ayan, aliwalas yung kanto namin. Tahimik na tahimik ho. Lahat sarado na. Ayan o, mga Bigan. Magandang gabi ho. Tricycle na lang ho natira. Anim na ho silang naka-duty rito, kaya lang hiwa-hiwalay. Ayun na isa. Yung isa ho, nanonood ng Batang Quiapo. Ano, mga Bigan. Batang Quiapo. Ito yung team leader namin, nandiyan, nanonood doon ng Batang Quiapo. Ayun na. Nanonood doon yung team leader namin. Yan, aliwalas po sa kanto, wala na ho traffic, traffic. Ayan, o. Yan, wala pa rin ho yung aming konsehal. Wala pa ho konsehal namin. Aliwalas. Wala akong traffic.
Guys!
Ayan. Sige po, mga Bigan, bye-bye po, bye-bye. Ayan po yung tanod.